Yan. Sa mapagpalang araw sa ating lahat, narito na tayo sa dulong bahagi ng ating aralin para sa ikalawang markahan, ang mga pamana ng sinaunang Asyano sa daigdig. Tunguhin na natin ang ating mga pangunahing layunin para makamit sa araw na ito. Una, syempre dapat makita natin kung ano ang mga kontribusyon ng mga sinaunang lipunan. Naiisa-isa dapat natin ang mga rehiyon at anong ambag ng bawat rehiyon na to. At ang panghuli, matalakay kung anong mahalagang kontribusyon ba ang naidulot nila sa komunidad ng Asya sa kasalukuyan. Ang mga kontribusyon ng sinaunang Asyano sa daigdig, no? Partikular muna tayo sa Kanlurang Asya. Papasadahan na lang natin to dahil natalakay na natin ito sa ikalawang lesson o aralin ng ikalawang markahan. Ngunit para mas bigyang diin, narito ang mga ambag ng sinaunang kabihasnan. Narito ang ziggurat, no? Nakita natin na may mga templo sa sinaunang Kanlurang Asya na bahay dalanginan ng mga tao, no? At naging sentro ng pamayanan dahil ang bawat pamayanan na to may mga patesi o haring pari. Diyan nila pinaparangalan at sinasamba ang Diyos. Yung patron ng isang lungsod, diba? Naging sentro ng pamayanan. Narito rin ang Code of Hammurabi, no? Batas sa mata, ngipin sa ngipin, no? Kalipunan ng mga batas ni Hammurabi, 282 na mga batas, no, na pumapaksa sa aspekto ng pang-araw-araw na buhay ang binigyan ng diin sa batas na to. Kaya nagkaroon din tayo ng mga pangunahing pagkilala kung yan ba ay sibil, kriminal at pangkalakalang transaksyon sa bata ng batas. Cuneiform naman ang kauna-unahan nilang sistematikong paraan ng pagsulat. No? Hugis sinsel o wedge shape, no, yung pagkakalagay, no, pagtingin natin dito sa larawan. Yan, yung epiko ng Gilgamesh, no, kauna-unahang akdang pampanitikan sa buong daigdig. Yan ay ambag din ng Kanlurang Asya. Ang phonetic alphabet, no, sa Kanlurang Asya rin yan. O yung Phoenician alphabet, yung ginagamit natin na ngayon na ABCD hanggang letter Z. Yung mga sumusunod, hindi natin nalagyan ito ng ito. O yan, orasang tubig, water clock, unang mapa, pagbibigay ng nakabatay sa 60, yung sexagesimal system, no? Paggamit ng 12 zodiac signs. Yan, Kanlurang Asya rin yan. At iba pang kontribusyon, yung paggamit ng gulong sa kasalukuyan at mga kasangkapang pang-araro o yung mga ginagamit sa agrikultura. Basic na natutunan yan sa Kanlurang Asya. Yan, sa sinaunang Asyano naman, Timog Asya. Sa India naman. Anong mga ambag ba ng mga nasa India? Ito, yung sewerage system. Dahil nga grid type yung kanilang arkitektura, naisip nila na ganito rin dapat ang flow pagdating sa tubig o katubigan. Yan, yung Mohenjo-Daro, kauna-unahang paninirahan na sumailalim sa urban o city planning, pagkaplanong panglungsod.
O, Vedas, paghahari ng mga Aryan sa Hilaga at Hilagang Kanlurang India, no? Nagkaroon ng koleksyon ng mga dalit pandigma, matalinong pahayag, kanta at kwento. Yan yung mga bagay-bagay na kinonsidera na naging aral, batayang aral sa Hinduismo. Diba? Yung Ramayana at Mahabharata, mga epiko sa India na hanggang ngayon ay kinikilala sa panitikan pang daigdig. Mahabharata o The Great Story, 100,000 taludtod, naglalaman ng kaisipang Hindu. Yung Bhagavad Gita, no, pinakadakilang tulang pilosopikal sa daigdig. Ramayana, patungkol ito sa buhay ni Rama, sa kanyang asawang si Sita at kapatid na si Lakshmana. Nandito lalamanin yung mga turong Hindu. Panchatantra. Yung Panchatantra, yan yung akdang pampanitikan. Yan ay koleksyon ng mga kwentong Indian. No? Wisdom from today, from the timeless classic. Yan. Sanskrit, yan yung pinag-ugatan ng wikang Indo-European. No? Pinakapino at hinahangaang wika sa buong daigdig yan. Halimbawa nito yung Ashtayadi ni Panini at Patanjali ni Mahabhasya. Okay? Yung Sanskrit, di ba, yun yung kanilang lettering. Tingnan natin yung alphabet ng mga Indian. Yung Takshashila, yan, yung pinakamalaking pamantasan batay sa kasaysayan. Naitala rin yan dito sa kabihasnan ng Indus. Ayurveda, yan. Ayu meaning buhay, Veda meaning agam. So, agam ng buhay. Kaya may mga paniniwala sila ng mga herbal life o herbal yung pamamaraan para mas gumaling ang tao. No? Naging bahagi na rin ng kaisipang medisina yan. Ayan, no? Yung konsepto ng paggagamot na nakabatay sa mga herbs, etc. Yan ay turo ng Ayurveda. Iba pang kontribusyon, yun, pamantayan ng bigat at sukat, decimal system, paggagamot, pagbubunot ng ngipin, halaga ng pi. Yan, mga kontribusyon niya ng Indian civilization. No? Yung weighing scale, Indian niya. Decimal system, yung ginagamit natin sa math, hanggang sa kasalukuyan yan. Yung pi, di ba? Yung sa circle, mahalaga pag i-discuss yung pi. Yung Taj Mahal, yung arkitektura nila. Next, iba pang mga kontribusyon, geometry at trigonometry. Yan. Gyamati, yung pagsukat ng mundo. Triloniti, pagsukat ng mga anyong tatsulok. No, mga kontribusyon yan nila. At yun nga, no, noong 199 BCE, before Common Era, Aryabhata nagtakda ng halaga ng pi sa hanggang 4th decimal place, yung 3.1416. Iba pang kontribusyon, yun nga, yung astronomy, physics, chemistry, metallurgy, architecture, civil engineering, shipbuilding, at navigation. Dahil nga meron na sila ng sinaunang paniniwala at karunungan pagdating sa engineering, naibahagi nila ito sa daigdig, no? At yun nga. Sa Silangang Asya naman, bilang panghuling rehiyon na tatalakayin natin sa ikalawang markahan.
Yan, yung Great Wall of China. Diba? Punta ka na sa China at huwag mo itong kakalimutan. Kalimutan mo na lahat, wag lang daw ito, no? Sabi ng ibang mga turista. Yan, yung panahon ng dinastiyan Qin, no? Kay Shi Huangdi, no? Yung pinakamalupit na leader nila, legalista. Alala nyo ba yan? Yan yun. Pananggal lang ito mula sa tribong nomadiko para walang makapasok na mga barbaro sa China. Diba? Tinataya na 1,500 milya ang layo nito o 2,414 kilometer. Yan, yung I Ching o Bing Fa at Bing Fa. Yung mga aklat, no? Aklat ng pagbabago daw yan, sabi dito, no? Sa pagtatala sa kasaysayan. Pagbabago, ibig sabihin ng I, at yung Ching ay aklat ng pagbabago. So, ibig sabihin, mahalaga ito dahil nagbibigay ng perspektiba o views sa mga tao o sa mga Chino. Diba? Pamamaraan, gayon din, no? Prediction ukol sa iba't ibang bagay, buhay at sitwasyon sa buhay. Yung Bingfa naman, kauna-unahang aklat ukol sa estratehiyang militar. Feng Shui, yan, di ba? Yung geomancy, sining ng pagpwesto at pag-aayos. Pag tingin natin, oh, dito, hindi to, malas tong lugar na to, lipat to dito, para swerte. Yan, di ba? O ikaw, wala ka love life ngayong taon, dapat ganito gagawin mo. O yan, yan yung mga ganun, no? Ginagawa yan ng Feng Shui. Kasi sining ng pagpupwesto yan. Yung art of designs. Kaya nga, di ba, pag pinapungsoy, ibig sabihin nun, itong lugar na to, ano ba to? Tiningnan na to, malas ba itong lugar na to dito? O lilipat ba natin? Yung lugar ang mas concentration nito. Hindi yung paano yung nakalagay, ano nakalagay doon. Kasi minsan, nakikita nila, yan ay symmetry lang. Nagbibigay ng energy lang daw di umano sa lugar na yon. At kung hindi siya mapapakinabangan, magiging malas siya sa lugar na yon. Diba? Pamanang Hapones. Okay? Yung chanoyu, yung tea ceremony. Yan. Tradisyon na paghahanda yan ng pagsisilbi gamit ang powdered green tea. Diba? Matagal na nag-iinuman ng tsaa, no? Actually, minsan lumalamig na nga yung tsaa pag nagcha-chanoyu sila. Kasi ang mahalaga sa tea ceremony, yung pag-uusap, yung malalim at intimate na connection ng nag-uusap. Origami, yung pagtutupi naman ng mga disenyong papel, no? At, ito na nga, may mga pamanang Hapones pa, ikebana, yan yung flower arrangement. Actually, meron pa dyan paliwanag, may isa ako nabasang article. Yun nga, yung existential, yung pinanggalingan, spiritual din daw minsan ng ikebana. Kaya napakaganda ng flower arrangement talaga nila, tinitingnan nila. Kasi yung connection ng human existence at yung spiritual existence niya, nagiging isa rito. At yun nga, yung pagsasayos ng bulaklak, flower arrangement, medyo big deal to. Nagsimula noong 15 siglo sa Japan. Landscape gardening, yun, nauso rin yan dyan. At isang pamanang Hapones yan. At panitikan, hindi may kakaila, no? Yung haiku, di ba? Alam naman natin.
Yan, halimbawa ng haiku, ito, the tree shape ay blue, the tree shape ay blue, 5. From a little drop of paint, 7. Looks like a dancer, 5. Kasi 5, 7, 5. Limang, anong tawag dito? Limang, pag, baybay ba yun? Basta, tatlong taludtod. Tama ba? Yon. Basta yon. 5, 7, 5. Limang pantig, no? Sa bawat linya. Tapos 7, tapos 5. Halimbawa din ito, yung teatrong umusbong. Pamanang Hapones din yan. No at Kabuki. No? So, alam na natin yung panitikan yan. Minsan naghahatid ng komedya, etc. etc. Yung Genji Monogatari, o The Tale of Genji, sinulat ni Lady Murasaki Shikibu, ay ang tinuturing na unang nobelang Hapones. Ano pa? Yung Bushido. Yan. Yung Bushido, yung pitong virtud, no, ng Bushido. Yung Jin, compassion. Makoto, honest and sincerity. Chu, duty and loyalty. Gi, integrity. Meiyu, honor. Yu, heroic courage. And Rei, politeness. Naglalaman ng mga alituntuning dapat sundin ng isang samurai. Disiplina, no? Pagkakaroon ng pagtitimpi, pagpipigil, yung self-control, yung talaga yung pinaka-aral ng Bushido. Yan, yung seven virtue, yung Gi, Rei, Gyu, Meiyo, Jin, Makoto, Chu. No? Yan. Ano pa ang kontribusyon nila? Yan, paggamit ng silk o seda. Star map, seismograph, kalendaryo, magnetic compass, at wheelbarrow. And then, water clock, di ba? Abacus, chopstick, sundial, payong, di ba? Pamaypay. Yan, pamanang Silangang Asya, yung mga kaisipan at pilosoper nila, di ba? Confucius, Mengzi, Mencius, Lao Tzu, at si Sun Tzu, o Sun Tzu, yung Art of War, pag tinignan niyo sa librong yon. At yung humubog sa Confucianism. Okay? Humubog sa Taoism at yung pilosopiyang legalism. Pamanang Silangang Asya, ano man yun, yung sistema ng pagsulat, calligraphy, di ba? Paggamit ng tanso at metalurhiya o bronze metallurgy. Dinastiyang Han, yung paggamit ng papel at porselana. Pagpapaigting ng Silk Road, no, yung kalakalan sa pagitan ng China at Europa. Ano pa pamana nila? Dinastiyang Han, aspekto ng agham at teknolohiya, di ba? Pagtatala ng bituin, yung constellations, di ba? Mga planeta at kometa, yan, sunspot, eclipse, kalendaryo, star map, at kagamitan sa astronomiya.
Acupuncture, gunpowder para sa fireworks. Kaya nga, di ba, yung mga paputok, tsaka Chinese origin yan, mga yan. Civil service examination at block printing ng dinastiyang Shang at Tang, rather, block printing. At dito nagwawakas ang mga pamana at kontribusyon ng Asya, no, hanggang sa kasalukuyang panahon. Yun lamang. Maraming salamat.